Hindi na magalit, naknak ko, hindi na. Nagagalit si Mabi. Naiinis siya pag nag-iingay yung dalawang napulot kong pusa. Nagtatampo siguro to. Pati ako ginagano na niya. Nagtatampo to. Pinakain ko muna. Hindi siya kumakain eh. Pero kumakain siya pag binabantayan ko. Pag babantayan ko, kakain siya. Hindi na titingin doon. Naging nervyosa tuloy si Mabi. Sorry, nak-nak. Wala ka na palang tubig, oh. Dumi ng tubig mo. Hindi na, hindi na. Sige na. Kain na, kain na. Hindi, hindi, hindi. Hindi na magalit, be. Gagalit siya. Hindi na. Bilis na kain, kaya papakainin ko yung dalawa. Ito kasi, tuwing umaga talaga, sumasalubong to paglalabas ako ng kwarto. Tuwing umaga yan. Kasi kakain siya. Kanina wala, hindi siya sumalubong. Nagtago siya sa kwarto ni Makoy. Tapos ayaw niya lumapit sa akin. Tatampo to. Kumain naman to pag binabantayan ko lang. Kumakain siya. Pati kagabi, babantayan lang siya. Nagtatampo naman ang baby ko. Anong tatampo naman ang baby ni mama? Anong tatampo? Hindi na, huwag na magalit. Hindi na magalit. Hindi. Hindi na magalit. Hindi na magalit. Sige na, sige na, kain na. Hindi na, babantayan kita. Ilalabas ko na yung maliliit na pusa. Ayaw niya, naiingayan siguro si Mabi. Nom, nom. Nom, nom. Lalambingin ni Mama yan. Nom, nom. Naiingayan siya. Ayaw niya yung maliliit na kuting. Hindi na magalit, ah? Hindi na. Magalit siya. Nagagalit talaga siya. Sige na, sige na, kain na. Ubusin na. Narinig niyo yung sounds na yun? Hindi na. Hindi na magalit. Love, love na. Hindi. Ikaw pa rin naman ang baby ni Mama eh. Hindi na magalit, ha? Hindi na magalit. Lalabas lang ni Mama yung pusa dun, ha?
Bibi? O, sige na, sige na. Drink water na, drink water. Tubig na, tubig. Tubig na, tubig na. Hindi na. Diyos ko. Magalit talaga itong baby ko na to. Guys. Hindi na magalit, ah. Sige, sige na. Sige na, tago na. Doon ko muna ilalagay yung sa balkon. Para ano, para makarecover si Mabi. Ayaw niya nang may ibang pusa.